Diyan, tayo pupunta sa swimming doon sa papunta sa Davao. So ngayon, ay hinintay pa nila ako. So kung mahintay pa nila ako sa airport, ay sasabay ako. Pag hindi, babalik tayo. So kanina pa daw sila naghihintay sa akin eh. So yun guys, inyong lingkod, Hansei PM Vlog. Bye-bye!
Ay. Wa nila itong dala diyan dito rin no.
Sa mga sa kuan
Ah, dito sa kuan mo.
Sa
Kasila School,
I love you na papaw.
Oh.
Ano ko ba
Kanang mga sakyanan dito siguro mga dito.
New Corella,
Murag dito na.
Mga sir ang dito ubos no. Kanang Nissan ba Nissan man.
Davao del Norte.
Bilang to dito daw.
Eh, kanang kay kambing.
Ito, napakalamig to, PM.
Ang kwarto dito.
Dito yung mga
Dili agi ang bugon diri pero duha ra man ka ang bugon.
ito yung sasakyan na, yan yung mga sasakyan namin.
Taas ang bugon diri. Bugo po agi ang duha.
Ito yung dala ko. Yan yung diyan sakay yung VIP namin.
Live na.
Di na
May PC oh, kanang dito ba mga langoy na PC tahikot sa liog.
Yan si Boss, oh. Palakad-lakad.
mga pasara mga hugaw.
Yan yung mga bata nila.
Nakita naman ang kwarta ko. Dito sa lalong no.
Lagdan dia kan.